Hi everyone! So welcome back dito sa ating YouTube channel. So for today's video mga guys, dahil marami nagre-request na gumawa ko ng video about sa Papua New Guinea. Uh, through comment guys, mga comments dito sa ating video ay gagawan ko ng video. Disclaimer lang, uh, itong video na to ay ginawa ko dahil marami nag-comment sa mga previous video ko nga na ginawa about Papua New Guinea. Pero hindi po ako connected sa any agency or embassy ng Papua New Guinea <laughs> guys ha. So lahat po ng, ng babanggitin ko dito sa ating video ay sarili ko pong experience dahil nanggaling po ako ng Papua New Guinea. Dahil marami nagre-request nga na gumawa ako ng video at sagutin yung mga mga comments nyo sa mga previous video ko. Ito guys, uh, sasagot tayo ng mga tanong na galing po doon. So since uh, naumpisahan ko itong vlog na to at itong niche about um, Papua New Guinea, ano guys, uh, itutuloy-tuloy natin.
Not sure about.
Ngayon, uh, sasagot tayo ng apat na, apat na question. So about sa Papua New Guinea. Ayan, may tanong dito, si, ito yung pinaka-recent na tanong. Um, at natutuwa ako kasi yung mga previous video ko ay eh, nakatulong daw sa kanila. So, sarap lang sa pakiramdam na marinig yung ganun kasi nga, uh, <laughs> nakatulong daw yung uh, video ko nung uh, napapanood nila. Ito na guys yung ating unang uh, question. Meron nag-comment doon sa pinakita kong uh, visa ng P N G doon sa passport. So, pinakita ko previously kung ano yung itsura ng visa ng Papua New Guinea. So, panoorin nyo na lang kung gusto nyo mapanood yon. So, ang tanong niya ay, ask ko lang po sana kung anong visa ang need kunin if pupunta po akong Papua New Guinea to meet my boyfriend and his family. Di po namin first meet kasi uh, nagsama na po kami dito sa Philippines noong andito po, po siya last twenty twenty-three. And ano po dapat need na requirements na dapat ko i-provide na maipakita sa immigration here in the Philippines? Sana po ay makatulong at masagot. Thanks in advance. So, ang tanong niya nga ay kung ano requirements. Ang pagkaka-intindi ko sa tanong niya ay bibisita siya sa Papua New Guinea. So, uh, malamang sa malamang ang kailangan mo ay tourist visa. So, kung tourist visa yan guys, kailangan nyo magpunta ng Papua New Guinea Embassy para makuha yung mga requirements. So twenty twenty-four na kasi ngayon guys, uh, ayoko magbigay <laughs> ng uh, detalye na hindi ko panahawakan talaga kasi recently nagpunta ako doon pero way back uh, twenty twenty pa yata, ganyan, or twenty twenty-one, ganyan. Hawak ko mga requirements, list of requirements ng uh, business uh, permit or tourist visa permit is baka hindi na updated or meron pang another uh, requirement si embassy. Ang masasuggest ko lang sa'yo ay pumunta ka sa embassy or tumawag ka. Baka possible na maibigay nila through phone, through over the phone, yung visa requirements. Kasi kung papasyal ka lang naman sa Papua New Guinea, sobrang dali lang naman as long as meron kang, uh, ang pagkakaalam ko, syempre, pag tourist visa, kailangan meron kang kahit papano uh, budget dyan for tourist kasi tourist visa ka. Madali na lang siguro kung meron ka nang tutuluyan doon kasi nandun naman yung boyfriend mo at saka yung family niya. Tourist visa, madali lang yan kasi ang pagkakaalam ko dyan ay less yung requirements at uh, basta mai-provide mo lang yung mga dapat na requirements nila, most probably madali lang ang tourist visa. Ang pagkakaalam ko ay hindi naman siya masyado complicated, uh, unlike sa mga Japan, sa mga U S, Australia. So sobrang uh, higpit ng uh, mga bansang yun. So dito, itry mo guys, itry nyo kung <laughs> nangangailangan kayo ng uh, mga ganong uh, tourist visa. Mag-direct kayo sa embassy ng Papua New Guinea. So located sila sa may uh, Makati, sa Corinthian Building. Next question naman natin. Hello po, ask lang po, ano po ang fastest way na gamit nyo para magpadala ng mga money from P N G to P H? So, during my time, way ng money transfer ko na ginagawa, naku, umuulan na. <laughs> So, ang ginagawa ko guys is, there's three ways ng pagpapadala ng pera sa P N G. Yun yung um, bank to bank, like uh, yung bangko doon at saka yung bangko sa uh, dito. So, from P N G Bank to Philippine Bank. So, yun yung uh, isang uh, ginagawa ko. So, yung pangalawa ay yung Western Union. So, pag nagpadala ko ng Western Union doon, um, mapapadala ko rin siya dito sa Western Union. So, doon din i-claim ng family nyo. Pangatlo kong ginagawang money transfer ay yung um, uh, private company doon sa Papua New Guinea na merong mga multiple banks from dito sa Manila. Tapos, uh, meron din silang bank doon. Lahat yun guys, merong mga uh, charges. Ang pinaka-minimal, ang pagkakaalam ko, yung mas minimal yung charges niya ay yung private company. Sumunod yung Western Union. Ang pinakamahal ay yung bank-to-bank transfer. Um, ang ginagawa ko ay, uh, kadalasan, pag nagpapadala ko dito sa family ko is yung Western Union. Kasi, uh, mas malaki sa pagkakaalam ko or pagkakatanda ko ay uh, mas malaki yung amount na kaya kong maipapad-, maipag-, maipadala dito sa Philippines using Western Union. Kumbaga parang uh, mas malaki yung uh, amount na pwede kong ma-, maipadala in one time. Unlike doon sa ibang bank na may limit. Doon kasi sa isang pagkakatanda ko, parang may limit lang siya. Hindi ako ma-, pwede makapagpadala ng more than sa, sa gusto ko. Kasi nga merong, uh, merong limit sila. So, ang suggest ko sa inyo, um, kung gusto niyo talagang uh, makapagpadala ng medyo malaki is sa ano, sa Western. Pero, um, pagkakaintindi ko rin naman ay pwede rin sa bangko, medyo malaki din doon. Doon lang sa private company na parang merong uh, limit per day. Kasi parang uh, private account nila yon para makapagpadala dito sa Philippines, ganon. Hindi ko lang uh, sure kung ano, kung um, ano na yung pangalan <laughs> nung uh, private company doon na money transfer para makapagpadala dito sa mga personal bank nyo. So yun guys, sa next video, ipapakita ko sa inyo yung mga list of uh, banks doon, tsaka yung private company na sinasabi ko sa inyo para mas ma-appreciate niyo yung ating video. So for today, yun lang muna kasi medyo mahaba na yung ating vlog. Subscribe nyo ako guys sa mga bagong subscribers natin. Ay maraming salamat po at sa lahat po na nanonood ng mga video ko about sa ating niche ng uh, Papua New Guinea vlog. So thank you so much guys and see you sa ating next vlog. Bye!